Magandang umaga sa lahat ng mga Kristiyano sa buong mundo na nakasubaybay sa ating YouTube channel. Ang ating channel sa YouTube, Ka-Brother TV, sinishare natin ang video sa Facebook para kumalat ang salita ng Panginoon. So ngayon, pag-uusapan natin ang isang usapin pagdating sa soteriology. Pag sinabi natin soteriology, daan at pamaraan ng Diyos kung paano iligtas ang tao, at ang pag-aaral na ito may kinalaman sa kaligtasan ng tao na disenyo ng Diyos from all eternity para maligtas siya. So kung titignan nyo, nilalagay natin sa screen dyan ang bersikulo sa Bible na nakasulat, "Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost." So may tatlong steps na iisa-isahin natin verse by verse ang sinasabi ng Titus chapter 3 verse 5. Ito ay may kinalaman sa malalim na pag-aaral sa theology kung paano maangkin ng tao ang kaligtasan at ano ang ipinagbabawal ng Diyos sa tao na ginagawa ng tao para maligtas. <clears throat> So nakasulat dyan, not by works of righteousness which we have done. Ito actually ang pinaka-worst na statement laban doon sa mga naniniwala na ang kaligtasan by works of righteousness, by works of good deeds. May mga taong gano'n hanggang ngayon eh. Kasi ang paniniwala talaga na ang kaligtasan ng tao ay maangkin niya sa paggawa ng mabuti, ano yan eh, classical belief yan eh. Noong unang panahon, gano'n na ang belief. Hanggang ngayon, <clears throat> ilang dekada at millennial nang lumipas, ang paniniwala ng salvation by good works still nag-exist yan hanggang ngayon. Maraming naniniwala hanggang ngayon na ang kaligtasan by good works. Nakalimutan nila na kung totoo yun, na maliligtas ka sa mabubuting gawa, ang logic doon, bakit ano pang purpose na dumating si Kristo para mamatay sa krus na iligtas ka? Imaligtas ka lang naman pala sa mabuting gawa, hindi gumawa na lang tayo ng mabuti, di ba? Tama naman sanang ganun. Kaso, ano ang value ng plano ng Diyos Ama ay padala niya pa ang Kristo pa iligtas ka?
<coughs> Kung maliligtas ka rin lang naman sa mabuting gawa. Kaya ang Bible, offensive ito sa mga naniniwala na ang kaligtasan by works. Sabi dyan, not by works of righteousness which we have done. Ito ang mag-i-expose sa mali ng isang tao sa kanyang paniniwala. Hindi sa mabuting gawa maligtas ka, Brad. <laughs> Walang daya yan. Hindi sa mabuting gawa. Pero wala namang sinasabi ang Bible na ang mabubuting gawa masama. Maganda yan. Gumawa ka ng mabuti para makatulong ka sa kapwa, maganda yan. Pero kung intensyon mo, gagawa ka ng mabuti para maligtas siya ka, invalid ang kanyang klaseng paniniwala. Kasi according dito, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration. So, ang plano pala ng pagliligtas ng Diyos sa tao, according sa theology, naawa ang Diyos sa tao. Kasi nang magkasala si Adan at Eva, ang tao, matik na pag namatay siya, papunta siya sa kapahamakan, sa damnation, ang kanyang kaluluwa, walang pag-asa maka-escape sa ganyang klaseng kaparusahan. So, ang ginawa ng Diyos, dahil sa kanyang awa sa tao, kanyang tao naman kasi, nilikha niya according sa kanyang image, gumawa ang Diyos ng plano na ipadala niya ang kanyang anak, namatay sa krus, ang sino mang sumampalataya magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yun ang kanyang plano. Yan ay naaayon sa kanyang awa according to His mercy. He saved us. Naawa lang talaga ang Diyos sa tao. And then, ang sabi dyan, by the washing of regeneration. So, kailangan may working of the Holy Spirit na babaguhin ng isang tao. Pag sinabi mo kasing regeneration, ipinanganak kang muli, kumbaga born again, <clears throat> babaguhin ka ng Diyos. Sa pagsampalataya kay Kristo, ang working of Holy Spirit, babaguhin ka, magiging bagong tao ka. And then, born again ka, kumbaga, ang sinasabi din dyan, and renewing of the Holy Ghost. So, nakikita niyo dyan na kapag ang tao pala sumampalataya kay Kristo, maiintindihan niya na ang Diyos ang nagligtas sa kanya sa awa ng Panginoon at pinakita niya ang kanyang awa sa tao, isinakripisyo niya kanyang bugtong na anak sa krus. Kapag ang tao sumampalataya, maliligtas, and then babaguhin siya regeneration ng Panginoong Diyos through the Holy Spirit, at ang kanyang kabuuang pagkatao i-renewed ng Banal na Espiritu. See?
Kaya ang mabuting gawa, hindi siya pwedeng makaligtas sa tao kasi nga, hindi naman kasi yun back up ng Holy Spirit. Ang back up ng Holy Spirit ay ang pagsampalataya mo kay Kristo, babaguhin ka ng Diyos, magiging born again ka. Kaya sabi ng Bible, if any man be in Christ, he is a new creature. So maraming salamat. Tandaan natin ang kaligtasan hindi sa paggawa ng mabuti, kundi sa pagsampalataya kay Kristo na iyong tagapagligtas. Maraming salamat.